Sa laban ng Golden State Warriors kontra New Orleans Pelicans mga kaibigan ay naispatan sina Herb Jones, Trey Murphy at Jonathan Kuminga. Bago pa man ang bakbakan ng dalawang kupunan ay pumutok ang balitang isa ang team ng Pelicans sa dapat abangan para sa trade kay Kuminga. So alam naman natin na noon pa ay malaki na talaga ang interest ng Warriors na kuhanin itong si Trey Murphy. Scorer at may depensa ang manlalaro na ito kaya maganda kapag ka siya ang makuhang kapalit kung sakaling i-trade man ng Dubs ang batang athletic na si J K. Mukhang senyales na ito sa trade. Naglaro na si Kuminga kontra New Orleans, playing off the bench pa rin si J K, mukhang ito na talaga ang role ni Jonathan sa Dubs, hindi na yata umaasa ang lahat na mapanatili siya sa starting five. Nanggaling din kasi sa injury kaya binangko muna. Pero noong nakaraang araw ay chismis ang pagkawala na naman ng gana ni J K maglaro sa Warriors sa dahilang binalik bench ito ng Warriors coach veteran. So ang kagustuhan ng matagal ni Kuminga na maglaro at masemento bilang starter, ay sa tingin ko malabo na mangyari kung hindi siya lilipat ng team. Sa ibang kupunan sureball na malalagay si J K sa starting five, kaya nga last summer mismong si Shams na ang nagsabi na kumbaga mas mabuti para sa kampo ni Kuminga at ng kampo ng G S W ang paghihiwalay. Para sa akin may kutob ako na e-trade trade talaga ng Warriors si Jonathan Kuminga ngayong season at marami tayong pwedeng basehan dito mga kaibigan. Isa na ang sinabi ni Kerr at sa tono ng kanyang pananalita sa nagdaan niyang interview nang naitanong patungkol kay Jonathan. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi niyo dito sa trade ideya na Kuminga trade to Pelicans kapalit si Trey Murphy three? Mag-comment lang po. So nakabawi ng panalo ang G S W kontra sa Pelicans kanina mga kaibigan. Nagtapos sa score na one hundred four to ninety-six in favor nga dito para sa kupunan ng Dubs. Leading scorer sa larong ito si Jimmy Butler na nagtala ng almost triple-double performance para talunin ang New Orleans without Stephen Curry sa lineup ng G S W. Pero mas na-entertain tayo sa ginawa ni Gary Payton sa bakbakan, na kung saan siya ay naglista rin ng double-double versus Pelicans, na may nineteen points, eleven boards at may tatlong assist. Lupit ng laro ni G P two, isa siya sa nagkaroon ng malaking impact para makuha ng team nila ang panalo. Ibang klase nga rin naman kasi siya maglaro, small but terrible siya. Isang matinik na role player ito ng Warriors, veteranong veterano na at palaging kalmado lang kahit pa naghahabol sila ng lamang. Ito panoorin natin ulit ang ginawa ni Gary Payton to kontra New Orleans Pelicans.